Ayan, ito muli ang Up Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. At nandito po ako ngayon sa Avenida, malapit sa Quiapo Church. No? Actually, matagal pa ang ating event sa October 5, 2025. No? At ako'y excited talagang pag-usapan ang mga bagay-bagay dahil ito ay isang natatanging pagtitipon, pagsasama-sama, or maaari na rin natin sabihin reunion natin with Tesda Hilot Wellness Massage sa aking mga kapwa trainer, lalo na kay Ma'am Grace at sa iba pa, at sa Pitahc Hilot, no? Nagsimula kasi ako maging manghihilot, no? O maging Tesda Hilot noong 2008. Naalala ko po, ako'y naghahanap ng trabaho noon, pero wala akong ma-apply ang trabaho. Lalo na sa ibang papuntang ibang bansa. Dapat papunta po akong Oman, pero sinabi ng recruiter or ng agency, eh, kailangan ko daw magkaroon ng NC2. So, hindi ko alam kung ano yung NC2. So, ito pala ay National Certification ng Massage Therapy. So, dahil kasi kung hindi niyo po matatanong, 2001, graduate po tayo ng diploma degree in Alternative Medicine sa St. Francis Divine College School of Alternative Medicine. So, noong 2008, sa hindi inaasahang pagkakataon dahil nga sa rejection, eh, napadpad ako sa Quezon City at nakakita ako ng libreng assessment. So, natutuwa ako dahil kasi merong libreng assessment ang TESDA at hindi kailangan ng pag-aaral, no? Ng pag-aaral dahil kasi ang TESDA ay merong 10 CBC principle na recognition of prior learning. At dahil dito, dahil sa kaalaman ko sa panggagamutang tradisyonal o alternative medicine, ay nakapag-pa-assess ako ng libre. Naalala ko ang aking assessor dito ay si Sir Johnny Lampasa at Ma'am Tina Abis, no? Actually, si Sir Johnny talaga ang main assessor at Ma'am Tina ay ano yata, ay parang assessment training or something like that, no? Parang nag-undergo ng assessment for trainer, assessor. So, pumasa naman po ako sa pagiging assessor, pagiging massage therapy. Hanggang ito si Ma'am Grace, nakita niya ang aking credentials as alternative medicine diploma practitioner, no? Eh, in-encourage niya ako mag-aral ng AMTM or Assessment Methodology and Training Methodology sa Human Care Internationals. Hanggang sa, yun na nga, pumasa nga ako at naging assessor at trainer ako ng massage therapy. Then, after 2 weeks, ay pinatawag din ako ni Ma'am Grace. Dahil sabi niya, magpa-assess ka na rin ng hilot dahil kasi 2008, ay inassemble nila yung Hilot Wellness Massage. So, nung naging, yun na nga, nagkaroon ako ng pagkakataon na ma-assess as Hilot Wellness, no? Or hindi, in-apply ako, nag-apply ako. Paano nga ba?
Yes, nagpa-assess yata ako ng hilot at nagkaroon akong NC2 ng hilot at kinalaunan ay naging trainer assessor din ako ng hilot. So, isa ako sa mga una na mga batch ng mga trainer dito sa Quezon City ng Hilot Wellness Massage. At na-assign ako ni Ma'am Grace sa may barangay Pasong Putik. Sila talaga ang una kong estudyante sa TESDA na sa pamagitan ni Konsehal that time, Bernadette Herrera ng Big Hand Foundations, na ngayon ay kilala na po ang kanyang Bagong Henerasyon Party List na naging congressman po natin siya at ngayon naman po ay may bago na pong representante pero nandun pa rin si Cong BH, no? Kaya malaking pasasalamat ko kay Cong BH dahil kasi nga ay kanyang talagang isinulong, talagang may puso sa kanya ang Hilot Wellness Massage at ang TechVoc, no? At nakikita din natin siya sa lugar yon, sa TESDA mismo, no? And then, sa pamagitan ng nila Ma'am Grace, Sanico ng Human Care International, at saka Ma'am Marjorie Mandenilla, ang pinakabossing namin, no, ay nabuo namin ang Philippine Certified Wellness Therapist Association. So ito ay binubuo ng mga massage therapist ng TESDA at yun din ng mga Hilot Wellness graduate ng TESDA. So halos higit kumulang 50,000 po ang naging graduate namin. So yung trabaho ni Ma'am Grace, namin ni Ma'am Grace noon, eh talagang medical mission doon, medical mission kung saan-saan sa buong Quezon City. Dahil kasi, oh, at hindi lang sa Quezon City, pati Metro Manila, dahil kasi nga nare-requestan tayo na magpadala ng mga tauhan natin, mga graduates natin. Dahil manong, paano ba naman na ano, dahil kasi halos buong barangay sa buong Quezon City ay nagpadala ng mga trainer training or training ng mga Hilot Wellness. Kaya ang dami nating graduates no? Dami nating graduates. So ako, na-elect po ako nila bilang presidente ng Philippine Certified Wellness Therapist Association. At nagkaroon tayo, talagang yun ang naging problema ko. Anong gagawin natin sa ating mga graduates? Siyempre, kung graduate ka, kailangan mabigyan ng trabaho ang bawat miyembro, no? Bawat ano, bawat manghihilot, ika nga ano, Hilot Wellness. So, at that time, iniisip namin magkaroon ng spa. Pero sa sobrang dami, nag-initiate tayo ng Barangay Hilot Center, no? Kumbaga, lahat ng mga manghihilot na graduate sa bawat barangay, eh doon namin sila pinagtrabaho. So, ito yung naging plano namin ni Ma'am Grace na ma-employ or self-employed ang mga Hilot Wellness Massage Therapist natin sa kanilang barangay. Kinalaunan, no, nakapagtayo tayo ng spa sa Crame, nakapagtayo tayo ng spa sa Camp Aguinaldo at saka sa ano ba yung ano, yung sa Taguig, Fort Bonifacio, no? So nagkaroon tayo ng mga manghihilot doon. Kasi even doon sa Fort Bonifacio, eh meron din tayong mga manghihilot, no? Naging popular tayo sa larangan ng hilot. Hanggang 2010 yata ay naimbitahan naman tayo sa pag-establish ng Philippine Association of Licensed Massage Therapists. Nagkaroon sila ng unang gathering sa San Fernando, Pampanga. Dahil kasi kaibigan namin si ano, anong pangalan nun? Si Sir Pete, no? Si Sir Pete. Siya yata ang unang presidente ng PAMTI. At nakiisa din tayo bilang presidente ng Philippine Certified Wellness Therapist Association, ipinapahatid natin ang ating kasiyahan, pakikiisa sa pagbuo ng PAMTI. At gayon din, no, tuwing medical missions na ginagawa ng ating asosasyon, eh, kasama natin ang mga hair cutters, ang mga beauty care workers, hanggang sa nakilala nga natin si Fanny Serrano, no? Dahil siya yata yung head ng mga beauticians or whatever. So, laging tandem po ang mga massage therapist natin, ang Hilot Wellness Therapist at Massage PCWTA at ang mga grupo ng mga hair cutters pag tuwing tayo nagka-conduct ng wellness mission. So, wellness mission. At ang pinaka talaga memorable sa akin is yung wellness mission sa Commission on Higher Education. No? Si Noni, nakalimutan ko na eh. Nakalimutan ko na yung apelyido ng direktora noon. Pero ito yung pinakabongga na ating napaglingkuran dahil kasi si direktora, si commissioner ay nagbigay sa amin ng wallet. Oo, wallet. Simpleng wallet lang. Pero ito yung makakahulugan, no? At tandang-tanda ko pa, hanggang ngayon ay hawak-hawak ko yung wallet na yon, tinatago ko, kahit lumang-luma na, ilang taon na, may isang dekada na mahigit nakakaraan, eh, nagpatuloy pa rin siya nagbibigay ng biyaya sa atin. At ipinagmamalaki ko, ito ay produkto ng pawis ng panghihilot natin. At sa pamagitan din ng Ma'am Grace, no, nakapag-medical mission o nakapag-wellness mission din tayo sa Malacanang. I think panahon to ng Pangulong Rodrigo Duterte na yung mga presidential management staff ay napaglingkuran po natin, no? Nagtawas po tayo. At kami nila Kai, eh, nag-conduct din kami ng private secret prayer para sa Malacanang na sana eh, manumbalik po ang hilot sa ating bansa. So ngayon, ang problema natin sa Hilot Wellness at sa massage therapist ay pareho silang massage aspect.
Ito yung naging pagkukulang natin na hindi natin nakita, no? Ipinilit nating ipakilala ang hilot sa pamagitan ng masahe. Pero ang katutubong gamutan ay hindi ganon, which is yung hilot, no? Hindi siya nalilimitahan sa masahe. Kaya kung ang Hilot Wellness ng TESDA ay masahe pa rin, eh dapat sumailalim pa rin siya sa massage category, no? Na pagmamasahe. So, marapat lamang na bigyan diin na ng karapatan, bigyan ng karapatan yung Palm T or yung DOH massage na dapat lahat ng, even yung Hilot Wellness Massage ay maging Palm T member or licensed massage therapist at hindi hilot, no? Pero ito nga eh, hindi po kasi napag-usapan at hindi nakita. Ang layunin lang kasi natin is mabigyan ng trabaho manghihilot. At yung traditional na hilot, ginawa pong massage therapist. So, yun ang naging problema sa TESDA. Ngayon, dumating 2012, no, nagkaroon ng interest ang PITAHC na i-claim ang hilot. Gawa nga ng 1997, may batas ng PITAHC na sakop nila dapat ang hilot, which is katutubong gamutan. Ang problema ngayon sa standard na nakikita ko ay ihinintulad lang nila ang curriculum ng PITAHC Hilot sa TESDA Hilot na ang ending nito ay massage therapist pa rin. No? So massage therapist. So ngayong panahon nito, parang I think 2023, 2022, 2023 ay nagkaroon na po tayo, ako, kasama po ako, no? Nagkaroon po tayo ng usapan between PITAHC officials at TESDA officials na magkakaroon lang sana ng memorandum circular na ang lahat ng manghihilot ng TESDA ay maa-upgrade na dapat sa PITAHC. Kaya nga lang hindi ko alam, nagkaroon ng rambulan ng Director General, pati yung Director General na kausap natin, si Ma'am Pabiona, ay nawala na. So yung usapang ito, inawala na. So parang nabitin siya. So ang estado pa rin, ang manghihilot ng TESDA ay nanatiling TESDA at hanggang ngayon ay nasa 16 pa rin ang certified manghihilot natin, no? At okay, ang last update is nakita ko ang pangalan natin doon, yung Hilot Philippines Development Center na pinamumunuan ni Doktora Mina Gabor, ang dating tourism secretary, which they asked me to help them to establish their school. And unfortunately, meron po kasi akong school, no, ang Hilot Academy of Binabaylan, so hindi ko maaring bitawan ang paaralan ko. Dahil ito ay ministeryo ng Templong Anituhan o ng Luntiang Aghama na matagal ko nang pinag-iingatan. Since 2016 ay ating itinatag to, no? Although yun nga, nagkaroon ako ng pagkabagabag dahil kasi nga bakit hindi ako accredited. Dati accredited trainer ako ng TESDA kasi nagtuturo ako sa TESDA. At ngayon, parang bakit hindi ako accredited ng PITAHC? I don't know kung ano ang problema ng PITAHC. Whereas na ako ang gumawa ng curriculum ng HPDC, why they don't recognize me? Dahil kasi meron naman kasing dalawang pamamaraan para ma-recognize o magkaroon ng certificate of ma-certified ka as registered manghihilot ng PITAHC. Una is yung application kung ikaw ay nakapag-aral sa eskwelahan. Ang problema, wala pong eskwelahang accredited ang PITAHC maliban sa TESDA. Dahil bago pa lang ang standard curriculum ng PITAHC. At tayo, ang hilot, o ako, sabihin na natin ako po ang gumawa ng curriculum ng Hilot Philippines Development Center ni Dr. Mina Gabor na ang aming chairman ay si Dr. Jaime Galvestan at ang vice chairman namin ay si Dr. Isidro Sia na former Director General ng PITAHC, no? So yung curriculum ko ay naaprubahan nila at inaprubahan nila at binigyan kami ng ang HPDC pala ay binigyan ng Certificate of Accreditation ng PITAHC. So kami ang kauna-unahan na eskwelahan na accredited dahil kasi meron kami talagang programa hanggang level 6 program namin ng HPDC, no? So mula sa basic hilot hanggang sa trainers training ng hilot hanggang sa business development ng hilot ay meron ang Hilot Philippines Development Center. So napakagandang programa ang ating inilatag sa eskwelahan ni Dr. Mina Gabor na matatagpuan sa Silang Cavite under International ISST, International School of Sustainable Tourism, no? So sa ISST po 'yon, no? Under siya ng ISST, yung Hilot Philippines Development Center. So, yung curriculum na yon, hindi ko alam na dahil kasi since 2024, no, umalis na po tayo doon kasi hindi nga umuusad. Pero may mga plano po sila Dr. Jaime Galvestan, Dr. Isidro Sia, at Dr. Mina Gabor, pati si Dr. Cora De Leon, yung dating DPWH Secretary o DSWD Secretary, no, na ipagpatuloy. At nagpapatuloy naman po, no. Ngayon, kamusta na ang estado natin? Dahil kasi marami pa rin sa atin na manghihilot na hindi kinikilala.
Kung sa totoo no, kung bakit hindi tayo nasusuportahan ng gobyerno, ng PITAHC, is kasi hindi tayo kumikita. Dahil marami sa atin ay donation-based. At marami sa atin ay spa-based. Kung kayo ay nagtatrabaho sa spa, magkano ang sweldo ninyo? Di ba? Ngayon, itong lately, maraming gustong maging manghihilot dahil kasi nga merong Certificate of Recognition ang PITAHC na ibinibigay. Kaya kahit hindi sila hilot, nagpapanggap silang manghihilot, katulad na yung mga hilot lagatok, no? So, kung ika-categorize natin, walang standard ang pagpapalagatok. Hindi po yan kasama sa hilot na idineclare ng TESDA at hindi rin siya yung hilot na dineclare ng PITAHC. Dahil walang ganon na standard. Ngayon, ipinagpipilitan na siya ay maipasama sa hilot. Ngayon, kung titignan natin ang sistema ng pamamaraan, siya po ay chiropractic. Hindi ako chiropractor, no? Pero dapat yung mga lagatok ay mag-aral ng chiropractic at huwag po nilang i-claim na sila ay manghihilot, no? Dahil iba ang ano yan, maaari po talaga magkaroon ng, sabi nga ng ating graduate, no, ng Hilot Binabaylan natin ng Canada, meron tinatawag na registerable trade at merong registerable name. So, under registerable trade po yung ginagawa nila at registerable name. So, hindi nila pwedeng gamitin yung sistema ng lagatok kung ito ay kasing tulad ng ginagawa ng chiropractor. Delikado po dahil kasi ang chiropractic ay may 4 years na pag-aaral bago ka maging practitioner. At meron din siyang doctorate degree na masteral at doctorate degree, no? Yun nga lang, dito sa Pilipinas, hindi po siya lisensyado. Hindi po siya kinikilala ng Professional Regulatory Commission. So, ang problema natin is ganito. Merong national certificate ang hilot. Ito ay sa TESDA. Ngayon, para magkaroon ng level ng manghihilot, no, ito yung suggestion natin na gawin ng PITAHC. Huwag po gumawa ang PITAHC ng short courses. Sana magkaroon na rin ng graduate course kasi nasa batas po to sa Traditional Alternative Medicine Act sa Implementing Rules of Regulation, Rule number 6, ay ini-encourage niya na bumuo ang PITAHC ng graduate degree course. So pag graduate degree course, so anong ibig sabihin nun? Dapat magkaroon ng 4 years na pag-aaral. And then after ng 4 years, ay magkaroon ng master's degree at magkaroon ng doctorate degree. No? So paano? Ano ang mga subjects nito? Eh, sa TESDA, 15 days. Eh, sa PITAHC, ilan? 5 days? Multiple days, no? Mas mahigit. Abot na 24 kung lahat ng levels is tatapusin. So, yun lang. Maiksing pag-aaral. Pero, Kung ganun lang kaiksi ang pag-aaral mo, eh talagang magbabase ka na lang sa spa. Spa na lang ang gawin mo. Just for the employability, kumita ka ng pera. Pero hanggang magkano ang tatanggapin mong pera kung wala kang mastery program, kung wala kang mastery degree ng iyong profession as manghihilot? Di ba? So, tungkulin ng batas, tungkulin ng ating pamahalaan na pangalagaan ang kalusugan ng ating mamamayan. At sa pagbibigay ng gamutan Pilipino ay kailangan masiguro na ligtas at epektibo at abot kaya. Ngayon, sa October 5, ibabahagi ko po sa inyong lahat na sana is magpagkaisa po tayo, magkaisa po sana tayo, ang aking sistema kung paano natin maiaangat ang level natin bilang maghihilot. Oo, medyo expensive po tayo, no? Dahil kasi parang tinignan natin, ito ay kulturang Pilipino. Kultura natin, tradisyon natin. Hindi ko pagmamay-ari ang hilot. Ang hilot ay pagmamay-ari ng sambayanang Pilipino. Hindi siya sa isang grupo lang. Kaya nga nakita ko nga ang kahalagahan na tama ang TESDA Hilot, tama ang Pitahc Hilot, at tama rin yung cultural hilot na ating isinusulong sa Hilot Academy Binabaylan. So lahat tayo may tama. Kaya nga tama eh. Traditional Alternative Medicine Act. May tama ang lahat. Ika nga, di ba? So sana ito yung aking paanyaya sa inyong lahat. Magkita-kita po tayo sa October 5, 2025. At sana samahan niyo po akong magdasal, ipanalangin na sana umagree o pahintulutan tayo ng Philippine Institute of Traditional Alternative Healthcare na gamitin ang kanilang session hall. So inimbitahan din po natin ang TESDA, ang NCIP, ang NCCA para pag-usapan na rin to. At iimbitahin din natin pala ang Department of Tourism dahil kasi merong wellness tourism na mahalagang aspeto rin sa pagkakaisa upang maiangat natin ang estado natin bilang manghihilot dito sa ating bansa. Gayun din, no? <laughs> Isasama na rin natin ang DILG dahil kasi meron tong pananagutan, malaking, malaking, malaking kapangyarihan sa local government, lalo na sa pag-a-approve ng mga license at accreditation ng mga establishment dito sa ating bansa. No? Ito rin yung pagpapatupad ng sanitation code. Meron silang kapangyarihan dito para masubaybayan natin na talagang ligtas ang pagpapractice ng hilot. Ligtas ang ating mga customer, ang ating mga guest, ang ating mga kliyente, at gayon din bilang isang therapist o manghihilot, ay ligtas din po kayo. So sana samahan niyo po ako sa August, ay no, not August, <laughs> kasi August nasa Hawaii ako, pero sa October 5, October 5, 2025, para sa ating Pistang Gamutang Pilipino. So hanggang susunod lang, ito ang Apo Adman ng Templong Anito ng Luntiang Aghama at Hilot Academy of Binabaylan nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam.